Hi everyone! Good morning, good morning! Hello guys! Happy Wednesday! So, nandito naman po tayo sa kusina guys. Magluto ng kakainin natin. Lulutuin natin ngayon ay sabunganay guys. Ito. Ito ang ulam natin. Dahil maliliit guys, ito lang ang alisin ko. Yung unang dahon. Anya, ito. Tapos tadtadin na lang natin guys para makain lahat. Lamasin na lang natin ng asin guys. Ganito talaga ang sabunganay. Maliliit. Lagyan natin ng alamang guys. Ganyan ko na siya. Tapos lamasin ko na lang ng asin. May konting pait ito kaya lang okay naman. Kaysa wala. <laughs> Buti nga may nagtitinda ng ganito dito guys. Yung sabunganay. Lamasin na lang natin ng asin. Kasi pag naluto naman ito guys, eh lalambot naman. Sayang naman pag alisin ko, di wala nang natira. Kaya gawan na lang natin ng paraan. Tayo lang naman ang kakain. Malinis man, diba? Igisa at lagyan natin ng alamang. Ayan guys. Lagyan ko na ng asin para lalambot na rin. Where is the salt, salt, salt? Yan guys. Lamasin na lang natin ng asin para maalis yung pait-pait niya. Parang ampalaya guys.
Damihan natin para mas malambot mamaya. Tapos, lagyan natin yung garlic at saka onion. Hiwa-hiwain na lang natin. May pampukpok ako dito, guys, para mas madali balatan yung bawang. Bilis ng oras, guys. 11:40 na. Dahil isa lang naman tayo kumain, guys. Yan lang ang ilagay natin. Saka yung sibuyas. May sardinas ako dyan. Bukas ko na lang lutuin. Lagyan ng itlog. Ito muna, yung sabungan. Siyempre, meron akong Magic Sarap. Plato yung ginagamit kong chopping board, guys. Pag ako ang nagluluto ng pagkain ko, ito siya. Hiwa-hiwain ko na lang yung bawang para mas maganda. So, natapos ko na, guys, nag-prepare. Kamasin na natin yung sabunganay. Sa Ilocano, guys, eh, sosop. Ilocano sosop. Pasensya na.
Para-paraan lang guys. Lamasin natin ng maigi. May matigas kasi kinuha ko kasi yung doon sa gitna. <laughs> Lalambot yan pag naluto. Sayang kasi pag tinapon mo. Yan. Ito guys yung nasa gitna. Na gitna niya. Pag nilamas mo na kasi ng asin, nawawala na yung vitamins niya. Lagyan natin ng toyo. Yun ang pangluto natin, adobo. Nawala na yung ano niya, vitamins niya. Kasi nalamas man ng asin. Mapait kasi guys, hindi katulad yung sabunganay natin sa Pilipinas na hindi mapait. Ito mapait. Pero okay na yan. Para makakain tayo ng Filipino food. Okay. Mag-isda sana ako pero sa ano na lang, sardinas. Bago tayo magluto guys, hugasan muna natin yung ilalim para malinis dito sa kusina. Sino ang umuulam ng sabunganay guys? Gusto nyo rin ba? Kasi yung iba ayaw. Pero ako yun lang talaga ang pagkain ko.
Mga vegetable. Ito ang lutuan natin, mahiwagang lutuan. Ito guys, hindi yan madumi. Dati na black ito, kaya lang sa palaging kuskus ng kuskus yan, ano yan siya. Hindi pantay ang ano niya, kulay niya. Kasi since nandito na ako, ito na ang kaldero namin. Kaya ganyan siya. Black yan noon.
Ay, ako na isa.
Kapantang ko.
Agas ti ko ato.
Pumpkin.
Ito ng pusor. Ay, ito. Mga taklo ko sa blood. Malila pa ng rama ko sa blood.
Adu, kaadu na to no Ramadan. Ramadan, adun to ata.
Amo dala ko ng bali pa siya.
Jay Chocolate.
Okay, malita pa yan.
Nangyawidak idi ti kasta. Jay ipag ko, gustong-gusto niya. Kuha tayo ng sili, guys. Chili, chili. Pangpaimas ng kumain. May luma dito eh. Ito. Ang sili dito, guys, yung para pangpakbet natin. Pero dito maanghang. Ito, ganito ang chili dito.
Ay.
Oo, yung bagala nga, baka si Malong.
Sino? Ano pa? <laughs> Yaramidam na tana, ta nagkurri man ni pana. Basta kunana, 8:30, my breakfast kunana.
Baka nagkapon.
Amo rimrimmuar di maysa. Ano pay, no agubra wenno saan. Basta kunana lang ay my breakfast is 8:30, kunana lang. Dati-dati ket I will go work at 12:55 kunana.
Wen, baka mapan.
Yaramidam latta na. In case of emergency, meron kang maibigay.
Hindi ko naintindihan yun.
English.
Ano hindi mo intindihan, yung English o yung Tagalog?
Yung English, ay yung Tagalog.
Ako yung Tagalog eh. <laughs> In case of emergency ka na. Tara na guys, magluto tayo. Bulabugin natin yung nag-upo-upo dyan. Magluto na ako. Tayo ka na dyan. Maya-maya yan guys, tatayo na yan. Kunin na natin yung ano, soy at saka yung sa bungangay. Ito na ka na may pinukaw ti kalog na ni. Ay, soy.
Tama na.
Hmm? <laughs> Oh! <laughs> Kita mo na dito, tumayo na siya. Umalis na siya. Yan, solo natin dito guys. Solong-solo na natin. Parang medyo umano sa ano, hindi malakas ang init ngayon. Simple lang ang pagkain natin ngayon guys. Pero sa kanila, puro chicken, laham. Ang laham na sinasabi namin yung either beef, yung baka, or goat, ano ba yun, kambing. Saka manok. Tayo kasi more on ang gulay. Sa kanila, maggulay sila yung lalagyan nila ng sabaw. Pero marami pang spices na nilalagay. Hindi na sabaw yun. So, mas masarap pa rin ang pagkain natin kaysa sa kanila. Mas masustansya. Kung mahilig ka ng mga gulay, guys.
Ito na.
Ha? That one, Mustafa, you put there in the rug for Baba tomorrow. Ah? Or I'm... Kalas, I will put tomorrow. Ah, kuha tayo ng alamang, guys. Alamang. Ay, maya na lang. Kasi baka maano yan. Masunog. Adobong sabunganay. In English, banana heart. Lagay na natin yung sabunganay, guys. Bago ang salt. Ay, sarap. Guys.
Hey, Mairi dada. Hey, Mairi.
<laughs> Take Madam Maha. The office.
Oi, Mairi dada.
Yes, but she tell only because they go outside Sunday. She take because
She take from the office.
one Manla only if Wednesday working only Sunday. She take from
Only Sunday surprise.
No.
Guys, tignan nyo.
Eri oika mobile ne oika chadu mobile chadu meri. Hey.
Natapon tuloy.
Oh, rabba mobile ne bachchu പരിപാടി റബ്ബാ.
Natapon tuloy.
<laughs> Hindi, natapik sa ano. Natapik dyan sa upuan. Natapik dyan sa upuan. No problem. I can wash this. No problem. Ang galing mong magsalita, ikaw din ah. 'Di ba? Huwag kang magsalita kung gawain mo. Natapik dyan sa ano, upuan. Na?
Makikita mo nakahiwalay pa.
Inala na, napan na binalko-balko ti tissue.
Nala na ba, o, tiya manala niya. No, after that, linggo lang ko na.
Diak man ammo ta dinamot ammo ti ar-aramiden na ngamin atoy.
Kasi makita di maysa, nakahiwalay.
Apay nahiwalay. O, di ba? Nahugasan na, walang problema. Dried, ano man to, shrimp. Saan na yung kutsara ko? Kutsarang mahiwaga. Ne, nagsulat man atoy eh.
Ay,
<laughs> So, okay guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. And don't forget to like and share my videos channel. At pakipindot na rin po ang bell button para lahat ng upload ko ay makikita you guys. Bye-bye. God bless. Thank you for your support. Bye guys.